Upang maging alagad. Siya ay mangingisda bago naging pinuno ng tawag sila ni Kristo at hinilang bilang pinuno ng mga apostol.
Santiago.
Si Apostol Santiago na mas matanda ay anak ni Zebedeo at kapatid ni San Juan. Isa siya sa mga unang tinawag ni Jesus at siya ang katapangan sa pagpapahayag ng Ebanghelyo at naging unang apostol.
San Juan.
Si Apostol sa kabuuan ng kanyang buhay, ipinakalat niya ang Diyos ay pag-ibig at ang sinumang umibig ay nasa Diyos. Ang kanyang
Santo Tomas.
Si San Tomas ay kilala sa pagdududa sa muling pagkabuhay ni Jesus hanggang sa nakita niya mismo ang mga sugat ng Panginoon. Ang kanyang paglalakbay ay paalala na ang Diyos ay laging handang.
San Andres.
Si San Andres ay kapatid ni San Pedro at isa rin sa mga unang sumunod kay Jesus. At pangako sa krus na hugis cross na tinawag na Si San Matias ay pinili ng mga apostol hanggang sa muling pagkabuhay. Ipinahayag
Makabayan.
Si San Simon ay kilala sa kanyang alab at sigasig sa pananampalataya. Siya ay dating kabilang sa isang grupong mga
Tadeo.
Si Apostol Judas Tadeo ay kilala bilang tagapamagitan ng mga nawawalan ng pag-asa. Isa siya sa mga tapat na alagad ni Jesus na nagpahayag ng mabuting balita sa maraming dako. Ang kanyang katapangan sa pagpapahayag.
San Felipe.
Si Apostol San Felipe ay kilala sa kanyang masigasig na pagtuturo tungkol kay Kristo. Siya pagtulong sa iba na makilala ang Panginoon.